Isang magandang araw po sa ating lahat mga kababayan, mga ka-TH. At muli po sa araw na ito ay ididemo ko itong long range locator tripole antenna na ito po ay napusuan ng ating isang ka-TH mula po sa probinsya ng North Cotabato. Ito ka-TH yung iyong order na paggawa na long range locator tripole antenna. Ayan, at dito mo ka-TH lalagyan ng bala. Kung ano ka-TH yung ibabala mo dito, yun ang hahanapin o ilulukit ng tripole antenna. At ito ka-TH yung aking muli ay ito naman yung singsing ko na 18 carats ang gagamitin ko sa paglukit ng ating ilulukit na porsilas o bracelet. Ito ka-TH yung 18 carats na dito ilalagay. Kung gold ang ilalagay mo rito, gold din yung hahanapin ng ating tripole antenna. At ito naman ka-TH, yung aking ilulukit na porsilas na 18 carats. Ayan. At ito ka-TH, kapag hindi mo nilagyan ng bala, ang ilulukit ito ay volume ng tubig. Ngayon, tuturo ko sa iyo ka-TH kung paano gamitin itong long range locator tripole antenna na ang ibinala natin ay 18 carats na singsing. At ito naman yung ilulukit ko na 18 carats na porsilas. Ito ka-TH, yung ating ilulukit. Yan. At ito ka-TH ay brand new, bagong gawa. At ito naman ka-TH ay pwede mo lang hindi adjust, pwede i-adjust mo rin, pantay mo lang dito sa tanso. Yan. Pwede hindi na. At sapagkat pag ako ang nagamit, yung personal kong gamit, hindi ko na ni-adjust. Ito ka-TH, brand new, kapag gagamit ka na nito, saan ka man pumunta, saan man yung site mo. Una ka-TH, ilalagay mo ang dulo nito sa lupa, ipapahid mo. Ilang segundo lang ka-TH. Yan ay nagpapalakas ng paghatak. Yan, lalo na iba-iba yung mga content ng lupa natin kung saan saan tayo napunta. Iba-iba yung mga content ng lupa. At ito ka-TH, muli, ay lulukit ko yung porsilas gamit ang tripole antenna. Una ka-TH, ito ay 45 degrees at dahan-dahan ang pagtaas. Yan. Dahan-dahan ang pagtaas, 45 degrees. Dahan-dahan ang taas. Yan.
Kaya ka-TH, 45 degrees ha, ka-TH, dandahan. At hayaan mo na siya na gumalaw na kanya. Pag tinaas mo ganyan, pakiramdaman mo ang dulo kung nasa napaling. At ngayon, huwag mo siya kukontrahin, ka-TH. Huwag mo siya kukontrahin. Yan. Yan. Ito pa rin ka-TH, yung tinuturo ng ating tripole antenna. Yan, ito ka-TH. Yan. Ito ay malakas na ito ka-TH. Ang pagpapagalaw nito ka-TH, kapag natutunan ninyo, ay madali na, kahit isang kamay lang, okay na, mabilis na yon. Yan. Basta 45 degrees, dandahan ng taas. Hayaan nyo na siyang gumalaw ng kanya. Yan. At ito ka-TH, yung pagmamasdan mo, muli, dandahan ng taas. Medyo itong part ng kaliwa, kanan natin, kung kaliwa man o kanan kayo, tagilid nyo lang ng konti. Yan, ganyan lang. At huwag naman nakagayon. Basta, dandahan, tagilid lang kayo ng konti pag gagamit kayo ng ganyang locator. Dandahan ng taas. Yan. Yan. At hayaan siyang gumalaw ng kanya. Kaya 45 degrees, dandahan taas. Hayaan siyang gumalaw. Yan naman ang ka-TH ay kusa po yang lulukit. Yan. Kusa po yan lulukit ka-TH. Pagmasdan mo, dandahan ng taas. Stop. Yan, nakusa na siya. Yan. Ganyan lang ka-TH ang pagpapagalaw ng tripole antenna. Yan. Pantay. 45 degrees. At ito ka-TH ay muli ay aking lalapitan. At ano nga ba ang magiging reaksyon ng ating tripole antenna? Lalo na kapag siya ay natapatan. Ito ka-TH, mula po sa probinsya ng North Cotabato, ito yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna. At ka-TH, kapag lalapit kayo sa items, kahit mga ilang di pa lang kayo, ganyan lang gamitin nyo ka-TH. Huwag nyo na ibababayan. Yan. Basta habang papalapit kayo, nakalukit na yan. Yan. At kapag yung ka-TH ay natapatan, yan, kusa yang iikot. Yan. Pagmamasdan nyo ka-TH, dito na tayo sa Natatapakan na natin yung target. Yan naman po ka-TH ay kusa siyang iikot na. Yan. Palakas na palakas ito mga ka-TH. Ganyan yung aking ginagawang tripole antenna. Yan. Ito na ka-TH. Nandito tayo ka-TH. Yan. At natatapakan natin yung ating nilolocate na malakas, maawig at medyo mabigat. Ito ka-TH. 45 degrees, dandahan. Alis dyan. Yan. 45 degrees. At ito ka-TH ay baba lang ng konti. Huwag nyo na papantay. Baba lang, ganun lang. Yan. Medyo tahimik lang kayo. Para yung ka-TH sa paghawak ninyo ng tripole antenna at pag tama natin doon sa 45 degrees. Yan. Kasi ito ka-TH ay nagalaw. Hindi katulad ng mga 45 caliber na talagang sentro. Ngayon, ito ay dapat natin hayaan na siya ay gagalaw. Ayan. At ito ka-TH. Yan. Ito yung tripole antenna na iyong napusuan. Yan. Kaya ka-TH, pagmasdan mo, long range locator tripole antenna. Yan, 45 degrees, hayaan mo siyang gumalaw ng kanya. Tingnan nyo lang mga ka-TH. Oh. Huwag, yan nyo lang, gumalaw ng kanya. 45 degrees. Yan. Galaw at gagalaw yan. Lulukit yan. At sa mga ka-TH po natin na gusto po nga makapunta sa akin, personal na magsadya po kayo. Mag-chat lang po kayo sa aking messenger. At pwede po kayo personal na magsadya sa akin tungkol po sa ating locator. Ito ka-TH, tanda bago ka lumapit sa item. Ya, pag alam mo na ka-TH yung direksyon nitong yung hinahanap na target, alam mo na ang direksyon kung saan ka pupunta. Yan. Kaya bago lapitan mga ka-TH, ay konektado na yan yung ground balance natin. Tayo naka-ground sa ginto. Yan. Ito yan ka-TH. Ito na ka-TH yung malakas. Yan. Six. Yan. Ito na ka-TH. Yung ating hawak na, ito, tripole antenna, sa ating nilolocate. Ito ka-TH, yung iyong napusuan. Ito mga ka-TH, hindi natin maiwasang mawig. Ito ay kalahating kilo ang bigat. Yan. Pero ang mahalaga dyan ka-TH, yung kapag natapatan ng items ay umiikot siya. Yan.
Ka-TH, ito ay dapat laging nasa align, hindi siya nagwiwiggle. Kapag pinaikot mo, hindi siya dapat nagwiwiggle. Wala siyang biyada para mas maganda yung pinakang ikot niya. At yung pagbaling ng ating tripole antenna sa pagkaliwat kanan, maganda siya mga ka-TH. Hindi siya nahihirapan kumanan, hindi siya nahihirapan kumaliwa kapag nasa align po ang ating bearing. Ngayon kapag lumuwag yan, tornilyo lang mga ka-TH, higpitan nyo lang ng kaunti. Yan. Dahil yan ay pinapatakan ko rin ng pandikit. Yun ang mga ka-TH, ay kung sakaling lumuwag. Ito mga ka-TH, ito ay pang long distance. 200, 250 hanggang 300 meter. Basta wala lang nakabaon sa malapit sa ating nilolocate. Pero kapag malayo ka-TH, ya, palakas na ng palakas siya. Kapag malayo ang nakabaon ang ating nilolocate, malayo din mga ka-TH ang sagap ng ating pong tripole antenna. Ayan. Ikot siya ka-TH kapag siya ay nasa natapatan natin yung ating target. At ito ka-TH, ito nga napusuan mong long range locator tripole antenna ay meron kasama ito na pang sucker deposit at pang locate ng entrance ng tunnel, close tunnel. Ito ka-TH, muli mula po sa probinsya ng North Cotabato. Ito po yung inyong napusuan, long range locator, tripole antenna. At sa mga nagko-comment po sa aking comment section, dito lang kayo mga ka-TH, personal na mag-message sa aking Facebook account. At okay mga ka-TH, muli maraming maraming salamat. At huwag pong kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment. At pakipindot na rin mga ka-TH ang notification bell para update ka po sa lahat ng aking mga ginagawang video. Maraming salamat mga ka-TH. Hanggang sa muli po at subaybayan niyo aking lahat na ina-upload na video.